We are missing the point. Ang kasong isinampa sa International Criminal Court o ICC ay isang mapanlinlang na sandatang pampulitika. Ang kaso sa ICC ay hindi lamang isang usaping legal o pampulitika. Ito ay isang maingat na pinlanong hakbang na sinimulan ng mga grupong teroristang komunista at ang kanilang mga kaalyadong organisasyon. Matatandaang noong taong 2017, walang tigil ang ingay ng grupong Karapatan sa pagsisiwalat sa kasinungalingang issue patungkol sa extrajudicial killing o EJK. Ang Karapatan din ang tagapagtipon ng lahat ng dokumento na may kaugnayan sa mga pinaslang na tao sa panahon ng kampanya kontra droga ng Administrasyong Duterte. Isang dating kadre na nanggaling sa grupong komunista ang nagbunyag na diumano'y mismong CPP, NPA, NDF ang nagtayo ng Karapatan at ito ay nasa ilalim din ng Kumpas ng Komunista. Nagsama-sama ang lahat ng sektor na binubuo ng iba't ibang front organization na kasapi ng CPP, NPA, NDF at kalaunan ay tinawag nila itong Movement Against Tyranny. Sa pag-convene nina ACT Teacher, Party List Representative France Castro at Teddy Casino kasama ang iba pang mga personalidad para sa US Duterte Campaign. Ito ay ipinaabot sa International Department o ID na CPP, NPA, NDF rin ang nagbuo na nakabase sa the Netherlands. Ayon sa dating kadre, may limang mukha ang ID o tinatawag nila itong Five Tracks for Availing the United Nations System at isa na dito ang direktang pakipag-ugnayan sa ICC para sa mga kaso laban kay Duterte. Ito ay sinamantala naman ng grupong Tindig Pilipinas na pinangungunahan ni dating Senador Antonio Trillanes, isang oposisyong koalisyon na may matinding galit sa Administrasyong Duterte. Ang grupo ni Trillanes din ang nag-file ng kaso sa ICC laban kay Duterte. Naiulat din na si Trillanes ang opisyal na representante ng Pilipinas sa ICC para tumulong sa pag-asikaso sa reklamo kay Duterte. Marso 7, ngayong taon naglabas umano ng warrant of arrest ang ICC laban kay Duterte. March 11, nang lumapag ang eroplanong sinakyan ni Duterte galing ng Hong Kong sa Manila International Airport ay inabangan na siya ng Philippine National Police sa pangunguna ni Major General Nicolas Torre para arestuhin si Duterte alinsunod sa bisa umano ng warrant of arrest ng ICC sa kasong Crimes Against Humanity. Matatandaang sa pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos sa press conference ng Malacañang noong Marso 11 ng gabi ay ginawa lang ng gobyerno ang mandato nito sa pakiusap ng Police Interpol. Sa kasalukuyan ay nakadetini ang dating Pangulong sa ICC Detention Center sa The Hague para sa mga gagawing proceedings kaugnay sa kasong sinampa sa kanya. Samot-saring reaksyon naman ang pinakita ng sambayanang Pilipino kaugnay sa pagkakahuli kay Duterte. Hanggang sa The Hague, Netherlands at iba't ibang panig ng mundo, marami ang nagpahayag ng kanilang saloobin at matinding suporta para kay Duterte. Nagtipon-tipon ang Pilipino para ipakita sa buong mundo ang suporta kay Duterte.
Napakahalagang tanong, paano natin gigisingin ang taumbayan? Ito ay isang panawagan upang magising tayo. Hindi importante kung magtatagumpay ang CTG o hindi. Ang malaking tanong, hanggang kailan natin hahayaang manipulahin nila ang ating bayan, gobyerno, at higit sa lahat ang sambayanang Pilipino? Isiwalat natin ang kanilang mapanlinlang taktika sa ating kapwa Pilipino tungkol sa tunay na layunin ng mga grupong ito. Palakasin ang pambansang pagkakaisa. Isantabi ang hidwaang politikal upang sama-samang labanan ang kilusang subbersibo. Panagutin ang mga kasabwat sa panlilinlang, maging nasa gobyerno man o sa lipunang sibil. Ipalaganap ang katotohanan, gamitin ang social media at lahat ng plataporma upang ipakalat ang tamang impormasyon. Ang panahon para kumilos ay ngayon na. Kung hindi tayo kikilos, nanganganib ang ating gobyerno, pati na ang kinabukasan ng ating bayan. Sa nangyaring ito, sino ba ang utak sa pag-aresto kay Duterte? Sino ang totoong nakinabang? Ikomento ang inyong opinyon at ibahagi ang video na ito upang malaman ng lahat.